Yo, what's up mga katrip? Narito ako ngayon dito sa Matinao, sa Sitio Matinao, Barangay Bonbon, Butuan City. So ngayong video na to is ipapakita ko na sa inyo yung finished product ko na CRF na pinagawa ko kay Joey Hermias. So ito na siya. So ito na siya mga katrip, may nabago, may hindi. So una muna tayo dito sa taas. Ang pinapalitan ko nito, ito siya. Yung grip niya, bago na to, kabilaan. And then ito din. Bago na to, mumurahin lang to eh kasi nag-order ako sa Shopee, matagal pang dumating. Naghanap ako dyan sa area lang ng Butuan is nakakuha ako nito. Mumurahin lang to.
Ah.
Yung ibang decals naman dito sa taas is ang luma to. Yan siya. Mga luma yan. Biglang ano lang siya, kuminis, kumintab dahil pininturahan din siya ni Joey for the final coat. Kaya pag matamaan ng araw is makintab siya.
<laughs> Galing ah.
So ito naman yung isa nagtatanong sa ano ko, ito. Old pa rin yan, pero diniskartean ni Joey Hermias, pininturahan kaya gumanda siya, kasama na to. Tsaka ito din. Ito, tambutso niya, luma pa rin to. Ayan siya, makintab na rin dahil pininturahan. So sa gulong, Dunlop pa rin siya, katulad pa rin dati. 53 sa unahan, luma siya, same before, and binago ko nito isang rayos. Ito malaki na siya, di siya katulad ng si stock na maliit.
Ah.
Pangmalakasan ka, pang trail kasi ito eh.
Wow.
And then ang rim, ito siya, pinapipinturahan ko ng itim para mas maganda, at saka itong hub niya, ito siya. Kung anong tawag nito. Dating kulay gray, ngayon is gold na. Ito siya.
Wow.
So ganun din sa atras. Ito siya. MX33 Dunlop, old pa rin siya. Ito rayos, pareho lang doon sa unahan, sa front. And then rim, pinapinturahan ko. And then ito, hindi ito aftermarket ha, yung luma pa rin to. Ito siya, pininturahan lang ni Joey, ang ganda, di ba? Para siyang ano, parang aftermarket na siya na pagkagawa. And then ito sa ilalim, yung linkage niya na nagpaano sa shock niya. Tingnan mo, para ding ano no, pero old yan. Pintura lang, makapal na pintura at saka makintab na pintura. Talagang maganda pagkatira. Ito din sa brake niya, ito.
Wow.
Hindi na sa makina, pinapapinturahan ko to ng yung hindi makintab, matte. Oh, ito siya. So sa kabila naman, Tingnan natin sa kabila. So pareho lang, walang nagbago dito. Kadena ko ginagamit, ganun pa rin, 520 yung pangmalakasan. Engine sprocket ko is 14 and atras 51. Yung sprocket na to is from kay ano to, kay Burnok Mangusong to, BM111. Ito siya. So kung may nabago man lang dito is ang ano lang siya, ito, DID. Itong sticker na to na gawa ni Laguna. Ito siya, sa kabilaan yan.
Sana all.
Dito naman yung sa starter niya, ayan, pininturahan pa rin yan ni Joey. Kaya medyo gumaganda siya ngayon. Wow! Ito siya. Yan, and then ito din sa brake sa unahan. Ito siya. Pininturahan ni Joey.
<laughs> Galing ah.
And then itong ilaw, dati is nandito to sa gilid, kalagayin dito nakaganon siya. Ngayon pinalipat ko sa taas. Tsaka pinalagyan na rin ni Joey ng ito. Iwan ko nung gamit dito, akala ko lagayan ng ano to, helmet o lagayan ng sombrero. Ito siya. Lagayan pala to ng GoPro para makita daw yung mukha ko. So ito lang no, yung mga bago no na nagawa dito sa CRF ko. So kung gusto kayo magpagawa ng ano no, motor no, dirt bike, magpa-set up o magpapintura ng chassis, kung ano-anong setup ang gusto nyo, papapintura, kontakin nyo lang si Joey. Meron siyang page na Joey Works at saka yung Facebook account niya na Joey Hermias. Meron siyang sandblast, pintura ng chassis, overhaul ng makina, iba't iba mga wirings meron siya. So doon na kayo magpunta kay Joey dahil siya nag-set up nito sa akin. At saka hindi ko pa ititesting to sa mga pangmalupitan. Ang gusto kong itesting nito is dito pa rin na area. Mula doon sa baba hanggang doon sa taas. So doon ako sa Mayapay. Yung Mayapay Tower nandoon lang sa kabila. Hindi ko pa to siya na-testing, hindi ko pa na-trail kung gaano ba to kalakas o nagbago pa. So baka sa sunod natin na video is ititesting natin to dito sa mga off-road dito sa Mayapay area. Either dito ako magsimula or doon sa Mayapay Tower. So abangan nyo na lang ang video na yan dahil ititesting na natin tong CRF kung okay ba talaga to sa off-road.